Unang buka pa lang ng kanyang labi ay napangiti agad ako dahil sa kanyang sinabi na ang ganda at ang sexy ko pa rin daw, na parang hindi ako tumatanda. Naitanong ko tuloy na, saan ka na ngayon? Matagal kitang hindi nakita. Sagot ni Jeff, kakabalik lamang raw niya. Sa gitna ng kalsada ay hindi ko alam kung bakit naibigay ko kay Jeff ang aking contact number ng kanyang hingiin. Kaya nagkaroon kami ng contact sa isa't isa. At dahil doon, nakarating ako sa bahay kung saan siya nakatira. At doon ay hinayaan kong kanyang ibuka. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang Micah. Elementary student ang aking dalawang anak nang aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Jeff. Janitor siya doon sa school kung saan nag-aaral ang aking mga anak at masasabi kong masipag, mapagkakatiwalaan at maaasahan siya. Base sa aking nakita at sa pakikitungo niya sa amin na mga magulang. Apat sila doon, isang driver at tatlong janitor. Pero si Jeff ang kahit hindi kami close ay magaan ang aking loob. At kapag ako ay merong mga katanungan, ay kay Jeff ako nagtatanong. Pero bago ko pa siya nakita o nakilala bilang isang janitor ay nakilala ko na si Jeff bilang isang agent naman ng mga food supplement. Magaling siyang magpaliwanag at malinaw na malinaw. At kung hindi mo nga siya kilala, tapos bigla na lang magpapakilala bilang isang agent, eh mapapabilib ka talaga. At akin ngang ikinagulat nang makita ko siya bilang isang janitor. Hindi ko na iyon inintindi at nakilala rin nga siya ng aking asawa. Sabi ko naman, baka napagod na sa pagiging agent na pinanghinayangan naman ng aking asawa ang husay niyang taglay. Ngumiti si Jeff nang kanya akong makita at sa isip ko naman ay mukhang natatandaan niya ako. At dahil nakita ko si Jeff doon sa school, ay sa kanya ko inihahabilin ng aking mga anak na huwag palalabasin hanggat wala ako. Kung minsan kapag nalilate ako ng sundo, ay inihahatid niya sa bahay ang aking mga anak. Kaya naman noong mawala siya doon sa school, ay parang nawalan ako ng isang tao na pwede kong pagkatiwalaan. Na kung minsan pa ay hindi ko maiwasan ang maikumpara kay Jeff ang kanyang mga kasama. Lalo na noong abutan kong putok ang labi ng aking panganay.
Sa paglipas ng mga araw, linggo, buwan at taon, dahil nga wala namang something sa amin, maliban sa pagiging magkakilala namin ay hindi ko na siya naalala. Kaya naman ang gulat ko nang muli ko siyang makita. Bandang alas tres ng hapon, papunta ako noon ng palengke. Hindi ko pa siya agad namukhaan pero malayo pa lang kasi ay kita kong sa akin siya nakatingin. Ngumiti siya sa akin at nasabi kong, "Uy, kumusta ka na?" Hindi naman kami close pero iba ang naging vibes namin sa isa't isa noong muli kaming magpangitan ni Jeff. At sa unang buka pa lang ng kanyang labi ay napangiti agad niya ako dahil sa kanyang sinabi na ang ganda at ang sexy ko pa rin daw. At parang hindi ako tumatanda. Naitanong ko tuloy na, saan ka na ngayon? Matagal kitang hindi nakita. Sagot ni Jeff, kakabalik lamang raw niya. At dahil nasa kalsada kami at may kanya-kanyang lakad, ay hindi nagtagal ang aming pag-uusap. Pero bago ako tuluyang nakaalis, ay hindi ko alam kung bakit naibigay ko kay Jeff ang aking contact number nang hingiin niya. At dahil doon nagkaroon kami ng komunikasyon sa isa't isa na naging simula ng lihim naming relasyon. Nagkaroon kami ng pag-uusap through text message. Sa simula pa lang ay ako na rin mismo ang nagsabing huwag sa F B kung gusto niya akong makausap. Nagsimula ang lahat sa kamustahan tungkol sa kanya-kanya naming buhay, mga dating kakilala at mga nagbago dahil matagal siyang nawala sa lugar namin. Nalaman kong bumalik siya para asikasuhin ang dating bahay na kanyang tinutuluyan. Tulad ng dati, nalaman kong binata pa rin si Jeff. At kapag tinatanong ko siya kung bakit binata pa rin siya, ang sagot niya sa akin, paano pa ako mag-aasawa eh may asawa ka na? Alam kong binobola lamang ako ni Jeff dahil bukod sa matagal na niyang alam na meron akong asawa at anak, ay di hamak na mas matanda ako sa kanya. Pero hindi ko maiwasan ang ngumiti kapag magkapalitan kami ng message. Pakiramdam ko ay muli akong naging dalaga dahil sa style ng kanyang pakikipag-usap sa akin. Hanggang pasukin na niya ang aking buhay may asawa ng kanyang maitanong sa akin na malamang raw dahil maganda at sexy pa rin ako, ay siguradong laging may dahilan ang aking mister para laging umuwi ng maaga sa bahay at lagi akong kota na siya namang kabaligtaran.
Hindi ko alam kung anong natumbok ng message na iyon sa akin ni Jeff. Pero sa pagdaan ng mga araw, napatago kaming nagpapalitan ng text message, ay nakaramdam ako ng kakulangan mula sa aking mister. Lalo na pag nag-iiba ng ruta ng daan ang nagiging usapan namin ni Jeff. Mga usaping hindi dapat namin pinag-uusapan na nagtataka rin ako sa aking sarili na dapat ay ma-offend or hindi na ako mag-reply ay parang nagustuhan ko pa. At nang dahil pa doon ay may mga pangyayari akong hinahanap na akin lang ay naranasan. Noong nagsisimula pa lang kami ng aking asawa, mostly ay ang pagiging lalaki ng aking mister sa buhay namin bilang mag-asawa. Na sa totoo lang ay halos isa na lang yata sa loob ng isang buwan kung magawa namin. Wala lang iyon sa akin dahil kako tumatanda na naman kami at laging pagod sa trabaho ang aking mister. Pero sa isang banda, naisip ko rin na kaya ako laging nagpapaganda at hindi magmukhang losyang ay para sa aking asawa. Na para bang naipamukha sa akin ni Jeff na sayang ang aking effort kung walang ganap nang hindi niya diretsuhang sinasabi sa akin. Bentang-benta sa akin ang mga banat ni Jeff, lalo na pag kunyari ay akin siyang sinusungitan at babanat siya ng kagatin ko yung mani mo eh, na parang nanunuot sa aking pagkatao dahil alam ko ang pakiramdam ng ganoon. Hanggang sa hindi ko na lang namalayan na kuhang-kuha na ako ni Jeff at ang pag-aaya na lang niya ang kulang, na hindi nagtagal ay nangyari. Night shift noon ang aking mister at sanay ang aking mga anak na umaalis ako ng bahay kahit dis oras ng gabi. Malakas ang aking loob dahil hindi naman kami nagkakaroon ng problema ng aking mister. At never namin napag-away ng tungkol sa babae o lalaki. Normal akong umalis ng bahay at ang postura ay nakapangbahay lamang, pero syempre, bagong ligo at bagong trim na rin gaya ng request ni Jeff. Saktong-sakto ang lugar kung saan nakatirik ang bahay ni Jeff para sa mga taong gustong gumawa ng kakulukuhan. Dahil bukod sa walang gaanong kapitbahay ay madilim ang daan patungo sa bahay. At pagpasok pa lang namin ng pinto ay parang meron akong nasagupang isang mabangis na hayop at tila ba matagal nang gustong manginain. Naging mabalasik ang pagdaan ng bawat segundo. Tila ba si Jeff ay isang rumaragasang baha na hindi na kayang pigilan at bubukas ang bawat daanan.
Umalingawngaw ang musika ng kabulastugan sa kabahayan na animoy naglalanding surot na naipit ang paa. Maririnig ang tila pagsalampak ng tubig sa batuhan. Ang palakplakan na umi-echo sa loob ng buong kabahayan. Na gumising sa mga natutulog na butiki at gumambala sa mga gagamba na nagsisigawa ng bahay. At makaraan ang malapot at malagkit na unos. Para makasiguradong plansyado ang lahat ay hindi na ako sumama kay Jeff para magmerienda. Nagdiretso na ako sa bahay at doon ko ginawa ng paraan ang gutom na aking nararamdaman. Pakiramdam ko ay muli akong bumata. Magaan sa pakiramdam pero mabigat sa konsensya. Dahil alam ko na kasalanan sa itaas at sa aking kabiyak ang aking ginawa. At sa bagay na iyon, aminado akong deserve ni Jeff ng babae na magiging kapareha niya. Pero hindi ako yon. At hindi pa naman lubusang nasisira ang aking kokote para magpakasira sa ilang minutong ligaya.